Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso trenta ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa player na mahilig magmura at magsalita, pwede kang mabigyan kagad ng kamalasan, at umiwas ka sa kulay dilaw, isa siya sa magdadala ng ikatatalo mo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, may singit apatnapu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't pitong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay green kaya kang madala ng ikakatalo mo kagad. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna trenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown, magpapahirap sa iyo para ka makapanalo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga. May nakapaloob na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay pula, kaya kang mabigyan ng ikakamalas para matalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakamalas mo para matalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo mo ng mabilis. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose singko ng umaga. May nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Scorpio, nga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi. May nakapaloob na limampu't pitong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka player na mahilig magbiro kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo, at umiwas ka sa kulay yellow, dadalan ka para matalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't pitong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay gold, magpapahirap sa iyo para ikaw ay makapanalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon, hanggang alas tres beinte ng hapon at may singit na apatnapu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay blue kaya kang mabigyan ng ikakamalas para ka matalo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't pitong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay green kaya kang madala ng ikakatalo mo kagad. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, na may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas dos trenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe diyes ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo at kamalasan.